Paano nagiging masama ang sugal? Father Jade para sa Catechism on the Go. Ang sugal, pagpupustahan o games of chances ay katanggap-tanggap habang ito ay isa lamang paglilibang. Ngunit kailangan dito ng pagtitimpi o tinatawag nating temperance. Ito ay nagiging masama at hindi katanggap-tanggap kapag ito ay kapapalooban na ng pagkawala ng pera o ari-arian na dapat sana ay ginugugol natin para sa mga higit nating pangangailangan at pangangailangan ng mga tao na umaasa at nagtitiwala sa atin. Ang sugal o ang mga larong ganito ay nagiging addictive. Hindi tayo makatitigil habang tayo ay nananalo at hindi rin tayo makapipigil o makatitigil kapag tayo ay natatalo. Mabigat sa ating konsensya na habang naglulustay tayo ng ating pera, sa kabilang banda, marami naman pong taong mga naghihirap at salat. Isang pagyurak din po sa dangal ng tao kapag ang sugal o ang mga larong ito ang siyang nagpapatakbo na ng buhay mo. Maraming salamat po for watching. Please share this video. Ito po muli si Father Jade para sa Catechism on the Go.